Ciao ragazzi. Okay. Ngayon, tatlong basurahan yung ating nakita. Okay? So, bubuksan natin ito ngayon kung ano yung laman. Okay? So, relax lang muna kayo dyan at magsusuot tayo ng ating gloves. Ayan. May tumatawag sa akin, Mami J. Hindi ako sa iyo Ayan, titingnan natin. Oh, di ba? Yun. So, we need to take it down. Sara muna natin. So, tapos, ito ha, buksan. Tapos, isasara. Okay, buksan muna natin. Anong laman dito? Puro sedano? Yan, pwede pa kaya itong sedano na ito? Yan o, pwede kaya ito i-juice? Dahon lang naman yung ano eh. Diba? So, kukuha tayo ng ilan? Dalawa lang ata. O, isa lang. Isa lang. Okay? May nauna na kaya sa atin? Wala. Okay. Saging. Prutas. May nauna na sa atin, ragazzi. Tinapay. Ayan. Zucchini ulit. Ano namang zucchini? Ayan. So, kunin natin itong mga saging para tingnan natin yung ating bike. Baka yung ating bike naman mawala sa papamulot natin. Oo. Dahil nga dito, ragazzi, may mga nangunguha din ng mga gamit. Kaya, attention din tayo. Magalaw ba? Magalaw ba yung aking ulo? Sorry. Ano ito? Ito yung mga krema, yung mga tuna-tuna, mga yan o, mga ham, may itlog ata dito. Yan. May itlog nga doon. Lipat natin sa kabila. Okay. Ito, ano ito? Strawberry. Strawberry ulit. Okay, hirap. Malikot ba? Tinitingnan ko kasi yung bag ko nasa likod. <laughs> Yan o, strawberry. Ah, mag-strawberry jam na naman tayo.
Okay. Daming strawberry pero hindi na siya kagandahan, hindi kagaya nung nakuha natin kahapon. Okay. Pipili lang tayo ng mas maganda pa sa atin. Ito parang okay ito. Okay. Anong oras na kasi ako lumabas? Ng zucchini. Ano, fragola. Hindi na siya kagandahan. Meron siyang maganda iba pero hindi siya kagandahan yung strawberry. Saging. Saging na lang at saka zucchini yung ating kukunin para gawin nating maruya, ragazzi. Okay? <laughs> Saging. Hola. Ganito yung gusto nyo eh. Yung papasok talaga ako sa loob ng bonggang-bongga. Ayan. <laughs> Kasi Friday ngayon para bukas is ipamigay natin. Ano ito? <laughs> Oh. Ayan. At cetriole. Ayan oh. Mami Jay, tumatawag ka sa akin. Pupunta ito sa bahay yung isang itong kaibigan natin ay kukuha ng ano ito. Eh nandito ako eh, hindi ako pwedeng sumagot. Yan oh, may mga kamatis siya. Actually, pwede iyang i-juice. Yan oh. Pwede itong i-juice pero hindi natin ito kayang dalhin lahat dahil nasa bike lang tayo. Kaya doon muna natin ilagay. Yan oh. Bigat. Okay. May repolyo ako nakikita. Yan. Itong repolyo pwede pa. Up, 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 up. Tanggalin muna natin yung ating. Okay. Lalagay natin yung repolyo dito. Okay. More. Kaya hindi ko siya maano. Ito. Okay, may cauliflower. Oh. Laki ng cauliflower oh. Ragazzi oh. Oh. 4.75. Okay.
Cauliflower at lalagay natin sa ating backpack. Baka madumihan ako. Cetrioli. Okay. Dito is mga strawberry na hindi nakagandahan. Kaya, i-close.
Che sale, è tutto di legno.
Close natin. Ito. Yan o, puro strawberry na. Ano na siya, sayang. Okay. Kamatis, kunin kaya natin yung kamatis. Okay pa yung kamatis eh. Yan o. Mas maganda pa sa akin. Peta, saan natin ilalagay? No. Op, op, op. Magalaw ba? Sorry. Ito yung strawberry ko na baon. <laughs> Ano, yung grapes ko na baon, hindi ko naubos. Oh. So, lalagyan natin ng kamatis. Kasi sayang pa yun. <laughs> Yan. Natin hugasan. Masarap itong kamatis na ito. Ay ciliegine ito. Yan. Sayang yung fragula. Okay. So, dahan-dahan. Kaya ilagay natin dito. Suot natin yung ating gloves. Okay. I-close natin kasi ito yung pinanggigilan nyo eh. Hindi ko kasi <laughs> binubuksan. Hindi ko kasi hinahayaang bukas kaya nanggigigil. Ayan, kamatis ulit. Lagay natin dito. Ragazzi, mabagal akong mag-dumpster dahil pinipili ko lang <laughs> din naman yung ito, pinili na nila yung oh, yan oh, okay pa. So, pipiliin lang din natin yung maganda pa. Yung mas maganda pa sa akin yung kukunin ko para walang gulo. Okay. Next.
Okay, kukunin natin itong <laughs> saka na natin nga. Ay, meron uli akong passion fruit. Ito, yung talagang gusto ko. Marami uling saging, oh. Ito, yung passion fruit. Okay. May peras, pero malambot na siya. Okay. Ilipat natin. Ay, ibukas pala natin ito para ilipat natin yung, okay. Shoot! Oh. Ilapit natin. Baka magalit na naman kayo at hindi ko nilapit. O, ilapit natin konti. Ito, passion fruit ulit. Okay. Okay. Na ito. Saging, hindi nyo makikita. Ayan, oh, puro saging siya, ragazzi, oh. Ano? Ano sa tingin nyo kukunin ko? Dahil puro siya saging, oh. Ay, may ano sa loob. Yan, oh. So, kukunin lang natin yung sira. Ayan, oh. Isang balot is, ay! Maraming saging. Ayun. Ay, may kiwi. May kiwi. Ay! May melagrano sa yung kiwi. Yan, oh. Masarap ito. May mansanas. Yan. Nakikita nyo ba? <laughs> Strawberry ulit. Okay. Baka mali yung aking paglagay ng aking ano, sa ulo. Okay. Tata, kukuha ulit tayo ng panibagong saketo. Kayo manggigil ha. At <laughs> ang daming saging oh. Ano ba yung ano? Kikita nyo ba? Kasi nakikita nyo naman siguro. Dahil depende kasi sa paglagay ko sa ulo ko eh. Op, ito. Oy! Durog-durog na. Nadurog ng ano, pero pwede pa sana ito i-jam pero no. Yan oh, Mela. Okay. Mahulog. Yan oh, saging. Ay!
Puro pa naman. Puro pa naman siya chiquita, oh. Ay siya. Okay na, ragazzi. Ciao, ciao na. At ayusin muna natin itong mga dala-dala natin, oh. Okay? Ciao, ciao, ciao. Teka saglit. At, okay. Ciao, ciao. Ayan, oh. Yung ating dala. Yan yung aking bike. Okay.